O siya, teka muna boy, ang dami ng shit, ang dami ng tanong anyari. Kasi daw di marunong mag-speak, puro daw English fam, di alam lengguwahe. Tangina puro engot par, ayaw ba nila na tunog sosyal? Teka muna pare, chill ka lang muna par.
Tagalandang, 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 batambay na bay.
Bay na bay eh.
Tagalandang, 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 batambay na bay. Tagalandang, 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 batambay na bay. Tagalandang, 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 batambay na bay.
Binigyan ka ng trip makaranas London, kasi di naman ma-afford ang flight. Di ba tinag pag nag-verse na pare, puro malupit masapol ang hype. Teka lang din, taga London ba to? Itong bay na bay. Pumalag sa laro nyo, di ka ba nagulat pare? High na high. Home court nyo ang binaboy ko, medyo fly na fly. Pag sumabog to, manahimik konti kahit slight na slight. Pumalag tumagos, di ba naman ang sign? Nabigla ang lahat, di akala nag-shine. Di mo ba ito na-gets na amin ang time like matic na di kailangan ng muna boy, ang dami ng shit, ang dami ng tanong anyari. Kasi daw di marunong mag-speak, puro daw English fam, di alam lengguwahe. Tangina puro engot par, ayaw ba nila na tunog sosyal? Teka muna pare, chill ka lang muna par.
Tagalandang, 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 batambay na bay. Tagalandang, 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 batambay na bay. Tagalandang, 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 batambay na bay. Tagalandang, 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 batambay na bay.
Ang dami pa pala dyan pati sa putikan, pero di pa nila to nakita. Kala mo kasi yun na, pero meron pa pala. Mm-mm, matagal na nakatenga. Wasakin mga tenga, gamit musika na kala mo gera. Tinagos bawatera, balaba pa pala, babala sa eksena ra. I don't see you as a blue, they can do it what we do. Ginano na naman kasama crew, sabing animal to kala mo zoo. Pre, sure ball to, mala ten toes down. Simple lang pero God mo daw. Kita mo, tagalilo lang, pero pre, kinitil malabos na nagtrabaho.
O siya, teka muna boy, ang dami ng shit, ang dami ng tanong anyari. Kasi daw di marunong mag-speak, puro daw English fam, di alam lengguwahe. Tangina puro engot par, ayaw ba nila na tunog sosyal? Teka muna pare, chill ka lang muna par.
Tagalandang, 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 batambay na bay. Tagalandang, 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 batambay na bay. Tagalandang, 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 batambay na bay. Tagalandang, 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 batambay na bay.
Nung minantap lang kita, tanga. Tang ina nyo, mga asong tanga.
Shit. Shit.
I know you know that I made those mistakes maybe once or twice.